Hoy! Roqueta! Ang sinasabi mong trililing, sinasabi mo na walang alam, baka nakakalimutan mo, parehas lang kayo na nag-aral. Isa siyang professor at ikaw ay isang lawyer. Pero sino ang may utak sa inyong dalawa? Sasabihin mo walang alam si Senador Trillanes? Sasabihin mo, binaliktad mo na siya nagbenta ng West Philippine Sea sa China? Kung nagbenta si Senador Trillanes ng West Philippine Sea at siya ang nakipag-deal sa China, bakit galit na galit si Senador Trillanes sa China? Bakit ang Duterte mo ay walang kakibo-kibo? Sino ang totoo? Alam namin kung sino ang totoo. Huwag mo na kaming idamay sa mga sinasabi mo. Dahil kahit kailan, hindi kami nagtitiwala sa inyo, lalo na mga nasa laylayan kayo ng pantalon ni Duterte. Akala nyo nakuha nyo kami? Huwag ka mambaliktad, huwag ka mambintang. Kasasabi mo lang na may secret agreement ang mga gentleman. At yan ay si Duterte at si Xi Jinping. Ngayon, binabaliktad mo si Senador Trillanes at kahit sino pa ang gawin mong mga witness, kung sino pa yung mga idinadamay ninyo, pare-pareho kayo. At kayo ang mga nasa laylayan ng mga Duterte kung kaya't kayo'y sipsip ng todo. Ang galing mo mambaliktad, ang galing mong magsinungaling. Lawyer ka pa namang naturingan. Kung bakit pati kaming mga simpleng mamamayan ay idinadamay mo sa mga pambabaliktad at pagtuligsa mo sa trililing na sinasabi mo. Hindi siya trililing, wala siyang tililing. Kayo ang may mga tililing. Nahawahan na kayo ng mga kriminal sa bansang ito. Kaya ikaw, manahimik ka at patunayan mo ang sinabi mong agreement ng mga gentlemen. May mga gentleman's agreement kang nalalaman habang kami ay nakikinig sa mga talumpati mo habang sinasabi mo yan. Bakit alam mo na may gentleman's agreement kung si Senador Trillanes ang sangkot sa West Philippine Sea at itong mga hinayupak na hudas na mga China? Kayo lang ang kaibigan ng China, hindi kami. Hindi kami mga traidor na katulad ninyo. Kayo ang nagbenta, kayo nakipag-agreement. Ikaw, kasama ka dahil bakit mo alam? Kung wala kang alam sa mga nangyaring pagtatraidor sa bayan ng iyong mga Sinasamba. Bakit marami kang nasasabi? Bakit ang galing mong mambaliktad? Bakit ang galing mong magsinungaling? Bakit ang galing mong mantuligsa habang nananahimik ang trililing na sinasabi mo? Hindi ka na nga pinapatulan eh, alam mo ba yon? Ha? Kaming mga mamamayang Pilipino ay hindi mapapalampas ang mga kasinungalingan ninyo, ang mga pantatraidor nyo, ang mga pambabaliktad ninyo. Kailanman, hindi kami magtitiwala at maniniwala sa inyo. Bayan, laban lang tayo. Tinatraidor tayo ng mga hinayupak na mga to. Ang mga nasalaylayan ni Duterte, kagaya ni Roque, ay hindi dapat pinaniniwalaan, hindi dapat yan pinakikinggan. Oo, ngayon, sinasagot ka namin bilang mga simpleng mamamayan. Sinasagot ka namin dahil sobra na ang iyong pambabaliktad, ang iyong kasinungalingan. Hindi kami mga panatiko, hindi kami masasabi na kami mga sipsip sa aming mga politiko na hinahangaan at kinakatigan. Aminin natin na kinakatigan namin ang matitinong politiko. Walang masama na kumampi kami sa mga politikong matitino na may pagmamahal sa bayan. Galit na galit kayo kay Trillanes kasi alam ninyo kung anong kakayahan ni Senador Trillanes pagdating sa laban. Yan ang katotohanan. Mga duwag kayo. Kaya ang galing nyo. Akala nyo makukuha nyo pa simpatya ng mamamayang Pilipino? No way! Wala. Isa ka sa ilalampaso ng mamamayang Pilipino dahil sa kasinungalingan mo at sa galing ng iyong pambabaliktad. Sige, mga kapatid, tuluyan na natin silang ibasura hanggang sa sila ay mawala ng husto sa ating gobyerno. Walang mga kwenta na maging kapwa Pilipino ang mga taong ito. Sige, mga kapatid, salamat po. Thank you. Ha, Roqueta, mahiya ka sa balat mo.